Hello, kamamshi! Dati nagatang tayo nga kua, natsambahan tayo manen nga mais nga white, diay kua, diay market. Yan. Aramiden tayo nga binasugan. Yan. Oh, kastoy ti kasta tayo nga agaramid. Kalan tayo diay kuana. Alam mo, daytoy kastoy na diay bungon na ngay. Ito pagbungon tayo met laeng. Ayan, so, ganon. Ganon, guys. Tanggalin nyo ng ganyan. Para kita nyo tahan nyo nga mapigis. Hindi siya mapunit. Tignan nyo para hindi mapunit. Para ano, magandang pangbalot. Yan ba? Pangbalot natin mamaya. Ay, hindi pala yung, akala ko white. Pure na white yung nakuha kong mais. Hindi pala. Ano to? Ayan din, hugasan natin. Yan. Tallo daytoy. Ibulong tayo day. Adi di rabaw na ta narugit. Ganon. Oh, see? Basta. Ganon. Oh, okay. Ay na, hindi naman pala white ito. Yung batik-batik. Batik-batik yan na tinalak. Ako, ah. Kung ang lako nga white. Ako gawin nga, nilukatan. Batik-batik gayam. Ayan, hugasan natin ito. Na, ano, gusto. Tanggalin natin yung buhok-buhok. Ayan. Kunin lang natin yung magandang ano. Ah, pangit to. Pero okay na to. Tama na yun. Na pangbalot, pero dagdagan natin baka. Okay. Yan. Ay, no, hindi pala yung white. Sabi yung, ano, nagtitinda, white. Ito, hindi naman pala, ah. Na, ano ako dun, ah. Scam ako, ah. So, ayan. Okay, hugasan tayo na ito yung bulong na, guys. Hugasan tayo. Hugasan tayo ng usto. Ang balot natin. Oops. Ayan. Lagyan natin na ganun para may squeezan. May squeezan, guys. Ayan. Diba double purpose? Hindi mo na kailangan kuha pa ng dahon ng saging na pangbalot. Yan.
Hugasan natin. Mabango rin pag ano, ito ang pangbalot natin ng ano niya. Diba? Okay. Tama na to. Tanggalin din natin na ano. Meron pa ito. Nagkurang. So, daytoy, ito, isu met lang ti paggalot tayo. Panggalot tayo, guys. So, ganun. Garamid tayo pang tali. Ito, guys, pang tali. Di ba? Pang tali tayo. Oo. See? Ganun lang. Dali, di ba? Ito ay ang ginagawa namin sa ano, aming probinsya. Uy. Yan. Kaya pag may mais kayo, ito ang gawin nyo. Sarap. Sarap yan. So, simulan natin, ano. Oh, ayan na. Paggadan tayo. Kastoy, guys, tayo aramid ti binusugan nga kunami. Oh, gadgaden lang nga kasta. Maymayat koma no diay white niya. Ngem mabalin lang ti daytoy. Mas matubig kasi ito. Maymayat diay white. Kasla mais. Kasla diay mais tayo met dita Pilipinas. Okay lang. Meron ka lang agaramid binasugan nga mamerienda. Oh. Gadgadem lang nga kasta. Ngem haan mo nga gadgaden nga usto idiay ako ko. Haan nga, iyak na daydiay, pangawagdan. No maalam amin daytoy ket, haan nga ko. Nagsanapsap ko namin. <laughs> Sanapsap ya. So, kasta, amo nga kapalan nga usto kasdiay. Tapos ti ubraem, kasdiay mo, no maala diay ko, diay uneg na. Ganun. Ganun ang gawin mo. Para makuha yung nasa loob. Para hindi naman sayang. Ganun lang siya. Diba? O, di ba? Dapat lang. Yan. Dapat nga ako. Sayang. Sayang talaga ti mais ditoy. Yan. So, dapat ko na connect gusto. Yan. Kasta lang. Higaan mo, guys.
Mabalin nga kua, kasta latta nga ikuayo, han, uray no kabkabilan ti ania nga man nga kua. Kabkabilan ti sugar. Ngem mabalin latta no kayat yo, kaniak nga ket may medyo kua original. Ay, di awan nga ilalok na. Yung walang sakit, pure na ganito. Mas masarap. Malalasahan mo yung original na mais. Pure. No kayat yo ti adda ti ramramanna, kabilan yo asukar, kabilan yo gatana. No kayat yo ti kasdiay, gusto yung may lasa. Pero sa akin, mas masarap yung pure, original. Walang halo. Ganun lang siya. Kunin mo yung nasa loob kasi sayang naman. See? So, may isa pa. Tatlo lahat, no? Tatlong piraso. Yung sweet corn, yung yellow, hindi yan maganda na gawin ganito. Kasi matubig yan eh. Mas maganda ito, tapos yung mas maganda rin yung ano, white. Matubig din ito pero hindi gaano. Pwede rin ano, ganituhin. Yan. Oh, tapos na. Ayan. Wow. Dali lang, guys, gumawa ng binasugan. <laughs> Binasugan. Ito ay original. Original idiay nila ito. Yan.